Okay. Kaibigang Bombay, kumain kami dalawa niya. Mami, shout out sa'yo. Kaya sinasabihan ko sa ano, yung kung nire-renew rin niya ang mga papeles dito sa Pilipinas.
Umayos ka na, ano ba gawa mo?
No, yung ganyan.
Oh, hindi ako, binablog ka niya. Baliw yan.
<laughs> Ayan o, mga guys, kumakain kami. <laughs> Shout out sa inyo. <laughs> Yan. Nabulunan sa ano eh. Nabulunan sa mami. <laughs> Anghang. Kaya mga guys, oh. Lumayas.
Ayaw niya. Ayaw niya binablog siya.
<laughs> Ah? <laughs> Mahirap na vlogger. <laughs> Ganon din pala. Nire-renew din pala. Parang ibang bansa din pala. Na bulunan siya.
Si Carlo! Kamusta, Carlo?
Mami nga, Nay.
Ayun.
Anong mami?
Lapot ha.
Special?
Special.
Balot?
Balot na lang po.
Ah,
Ano pa yun lang?
Saka kanin, Nay.
Dami ang kinakain namin.
Ilan?
Dalawa na para sigurado.
tamad ka mamili, no?
Dami.
Tamad mamili si Carlo.
Lapot na ha.
Hindi ka pa nababalik sa ano? Sa Zambales?
Di po, dito muna ako.
Naku, siguro ang init doon.
Tumago siya, tumago. Mga guys.
Oh, ba?
Ay, magpa-interview.
Hindi kayo tatagal sa ano.
Oo, mainit ang ano nga roon.
Mainit doon, ano?
Mas matindi ho init.
Maganda rin.
Although mahangin, kaso yung ganito,
Puro dagat yun.
Punta ko sa palengke.
Mainit, ano?
Huh, anghang.
sobra ho talaga.
Kaya daw langhang.
Eh, tumigil ka nga naka, ano yan, banatan ka namin dyan.
Talaga na maanghang to?
Shout out.
Lagyan daw maanghang yan, tita.
Pangkiliti lang pangkiliti.
Konti lang daw. Pakiliti.
Hindi nga, maanghang ako eh.
Ilan ka naman, te?
Okay na yan. Isa lang na. Palagyan paminta na yan.
Minsan.
Ay, hindi. Kahit isang ano lang na kalamansi.
Wala. Bali 55 sa 28.
Bakit ang kagandahan mo?
Nay.
Carlo.
Tapos ha.
Nasa vulcanizing. Malapit sa vulcanizing. Yan o. Mga guys. Kumain ako kanina pero kumain pa rin ako.
Alam ka na?
Kumain ko kanin.
Oo.
Shout out
Okay. Nga. Tapos,
mga guys sa mababait na amo.
Carlo, salamat. Thank you din.
Bigyan mo na yan. Kaya, yung nanay. Ikaw.
Lalagyan ng itlog, i-take out.
Ay.
Sama si ano sa tayo.
Salamat.
Sama ko sa mami.
Wala si Pepe. Ay!
Ano ba yan? Nagbibideo ka? Ay, nag-vlog ka dyan, kita. Nag-vlog ka.
<laughs> Exorcism ka sa aray! <laughs> Makikita ka na kandahan niya dito. Wala. May mga patalastas yan dito. Ayun o, maraming ano si Pepe oh. Nasali na pagkain. Oh, birthday birthday ni Pepe oh, pulang-pula oh. Happy birthday, dilaw ang pagkain. Dito sa Arellano. Harap na para lang college, criminology. Oh, yan mga guys.
35. Tawagin mo yan, kita!
Shout out, ingat. Magkano sa akin?
Ano ba yan? Oh, bayad din.
35.
Ha?
35.
Ay, daw.
35 lang! 35 lang!
Maraming salamat sa lahat na kinainan ko. Masasarap. Dito rin, masarap din, mami. Mga kagay. Magaganda ang mga tindera. Ayan ang amo. Magkapatid, magsister.
Ang gaganda daw yung tindera. Umuwi tuloy ha.
Ayun oh. Ayun oh. Magkaka-commercial na naman ang aking YouTube nito. Nang dahil sa mga ano ito eh.
Center.
Cesar Pares.
Center pare.
Oh, may commercial kagad dito kasi pag in-upload ko to may commercial agad ito mga guys. Sigurado umagahin ito may commercial agad.
Take out pa.
Kasi magaganda ang mga tindera eh.
Ah, may rice?
Oh.
May rice?
Dalawa pa.
Okay, maraming salamat sa inyo mga guys. Pag-subscribe na lang ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pag-share na rin po.
Ano? Sabi sa kanya, ika-vlog ka, ayaw.
Si Bombay po tumago. Binag ko si Bombay tumago. <laughs> Natakot sa vlog ko.
Ako sa vlog niya.
<laughs> <laughs> Lumayas siya sa harapan ko. Nang binlag ko siya. Pagsabing oo, kung ano kako daw, ang sabi ko, kung nire-renew din ang ano nila na ano dito sa Pilipinas ang mga papeles, oo daw, sabay lumayas.
Galit. Ano, may extra.
Ayan.
Isa lang.
Babago mo. Okay mga guys.
Ilang
Maraming salamat sa inyo mga guys. Sa lahat ng mga mapapanood nito, sabi ko sa inyo, pangit man sa inyong paningin, at paki-subscribe at paki-share pa rin ang aking YouTube channel.
Madaling araw.
Mahirap na vlogger po. Good day sa inyo lahat.